Ilagay mo lang sa iyong bulsa. Pasasalamatan mo ako sa loob ng susunod na 50 taon. Iyan ang ibinulong ng isang matandang monghe sa isang estranghero bago siya lumakad palayo. Walang mga libro. Walang mga lektura. Walang mga himala. Isang simpleng pangungusap lang. Isang binhi ng katotohanang nilikhang mabuhay sa kabila ng mga dekada ng pagbabago, pighati, at ligaya. Alam mo, may ilang aral na hindi kailangang isigaw. Ang mga ito'y nilalayong dalhin. Maingat na ipaloob sa araw-araw mong pamumuhay. Nakatago sa pagitan ng kaguluhan ng trapiko, katahimikan ng panalangin, o kirot ng paghihintay. Dahil kapag dumating ang pinakamabigat na dagok sa buhay, kahit ang iyong mga kaibigan, mga plano, o pananampalataya ay maaaring hindi sapat. Pero ito ay tahimik na ahon mula sa iyong bulsa. At ipapaalala sa iyo kung paano muling huminga. Marami tayong hinahabol sa buhay na ito. Tagumpay, pag-ibig, katatagan, pagtatapos. May mga naghahanap ng kapayapaan sa panalangin. May iba sa trabaho. At ang ilan sa katahimikan. Pero paano kung ang kapayapaang hinahanap mo ay hindi pala isang bagay na matatagpuan mo? Paano kung ito'y isang bagay na dala mo na? Ang mga aral ng Budismo ay hindi uso. Hindi sila sumisikat, hindi sila sumisigaw para sa iyong pansin. Ngunit sila ay nananatili. Hindi dahil nangangako sila ng mga himala, kundi dahil tinuturuan ka nilang huminto sa pangangailangan ng isa. Sa Pilipinas, kabisado natin ang hirap. Bagyo, pamamaalam, bayarin, pusong wasak. Pero kahit papaano, natatawa pa rin tayo. Naniniwala pa rin. Bumabangon pa rin. Ang panulat na ito ay hindi tungkol sa relihiyon. Hindi rin ito tungkol sa Budismo sa tradisyonal na kahulugan. Ito'y tungkol sa ilang sagradong katotohanan. Maliit para magkasya sa iyong bulsa. Ngunit sapat ang lakas para samahan ka sa susunod na 50 taon. Kaya huminga ka. Hindi mo kailangang maintindihan ang lahat ngayon. Makinig ka lang. Dahil sa huli, maaaring mapagtanto mo. Ang matagal mo nang hinahanap sa labas ay nasa iyo na pala. Ang tahimik na lakas ng karunungang dala sa bulsa. May mga aral na agad mong naiintindihan at binabago ka sa mismong sandaling marinig mo sila. Pero ang iba, dahan-dahan silang gumagalaw. Tahimik silang naninirahan sa loob mo, hindi maingay, hindi mapilit, naghihintay lang. Naghihintay ng tamang sandali para umusbong, parang matandang kaibigang nakakakilala sa iyo bago ka pinatigas ng mundo.
Iyan ang tinatawag kong karunungang dala sa bulsa. Hindi ito para ipangyabang. Hindi ito para i-post at makakuha ng likes. Ito ay para dalhin mo ng tahimik at sa katahimikan, binabago ka nito. Kapag sinabi kong ilagay mo sa iyong bulsa, hindi ko tinutukoy ang pamahiin o pampaswerte. Ang tinutukoy ko ay isang katotohanang napakalalim at napakasimple, kasya sa mga karaniwang sandali ng iyong buhay. Yung biyahe sa tricycle sa 10 oras ng gabi kung saan pagod ka nang magsalita. Yung tahimik na titig ng nanay mong nagluluto ng sinigang, walang sinasabi. Yung 3 segundong paghinga bago mo bigkasin ang isang bagay na pagsisisihan mo. Doon nakatira ang karunungang ito. Hindi sa mga templo, hindi sa mga sermon, kundi sa maliliit na pagitan, sa pagitan ng reaksyon at pagninilay, sa pagitan ng kaguluhan at katahimikan. Espiritu ng Pilipino, kaluluwang Budista natural na tagapagdala ng karunungang pambulsa ang mga Pilipino. Alam nating ngumiti sa kabila ng sakit, magpatawad kahit walang sorry, maghintay kahit walang kasiguraduhan. Ang matatanda natin, maaaring hindi gumagamit ng salitang Budista tulad ng anicca, walang katiyakan, o dukkha, pagdurusa. Pero pakinggan mo ang kanilang kasabihan. Ang buhay ay parang gulong. Kapag may tiyaga, may nilaga. Bahala na. Kita mo? Tahimik na namumuhay ang kaluluwang Budista sa ating mga kalsada, bahay, at maging sa ating mga biro. Nakalimutan lang nating makinig. Tahimik, hindi mahina. Sa mundong nagbibigay gantimpala sa pinakamalakas ang boses, nalimutan na natin ang lakas ng katahimikan. Ang karunungang pambulsa ay hindi kahinaan. Hindi ito tumatakbo sa harap ng pagsubok. Alam lang nito kung kailan titigil sa paglalaban sa mga bagay na hindi natin kailanman kayang kontrolin. Hindi ka nito ginagawang inutil. Ginagawa ka nitong ganap na naroroon. At ang presensya, tunay na presensya, ay mas makapangyarihan kaysa kahit anong reaksyon. Kaya bago tayo tumungo sa tatlong walang kupas na turo, huminto ka muna. Hayaan mong manirahan sa dibdib mo ang ideyang ito. Hindi mo kailangang hawakan ang buong mundo. Hawakan mo lang ang isang katotohanan, isang aral, sa iyong bulsa. At kapag dumating ang sandali, ito ang hahawak sa'yo. Turo numero 1, walang permanente, anicca. May isang tahimik na katotohanan na binubulong sa kaisipang Budista. Lahat ay nagbabago. Wala ni isa ang nananatili.
Sa unang tingin, parang ito ay kawalan. Dahil gusto nating kumapit sa pag-ibig, sa mga tao, sa mga sandaling masaya. Gusto nating manatili ang buhay sa kanyang pinakamagandang yugto. Gusto nating manatili ang mga minamahal natin at mawala na magpakailanman ang sakit na nararamdaman natin. Pero hindi ganoon ang likas ng buhay. Hindi nilikhang manatili ang buhay. Ang tawag dito ng mga Budista ay anicca, walang permanente. Hindi lang ito tungkol sa kamatayan o paghihiwalay. Tungkol din ito sa maliliit na bagay. Ang kape mo sa umaga na unti-unting lumalamig. Ang pagtawa na humuhupa matapos ang isang nakakatawang biro. Ang hapdi sa dibdib na dahan-dahang lumuluwag sa paglipas ng panahon. Nararamdaman mo ito. Lahat tayo, naramdaman na. Dito sa Pilipinas, ang pagbabago ay tahimik na kapitbahay. Nawawalan tayo ng tahanan dahil sa bagyo. Nagpapaalam tayo sa magulang na kailangang magtrabaho sa ibang bansa. Pinapanood nating maging estranghero ang kababata. Minsan pati ang paborito nating sari-sari store, bigla na lang nawawala. Pero patuloy pa rin tayong umaabante. Bakit? Dahil sa kaibuturan ng ating loob, ang ating panloob na sarili, alam na natin, walang garantisado. At dahil doon, lahat ay mahalaga. Ang walang permanente. Bilang regalo, ang anicca ay hindi parusa, ito'y pahintulot. Pahintulot na lasapin ang kasalukuyan ng walang takot. Sabihing, mahal kita, habang kaya pa. Kuhanan ang litrato, isulat ang liham, gawin ang tawag, patawarin, kahit hindi sila humingi ng tawad. Tumawa, kahit habang nagpapagaling ka pa, dahil hindi mo alam kung kailan mo pa yun magagawa muli. At hindi ito para takutin ka, ito'y para gisingin ka. Kapag dumating ang paghihirap, ang walang permanente ay hindi lang tungkol sa pagbitaw sa maganda. Tungkol din ito sa tiwalang lilipas din ang masama. Ang sakit, kumukupas. Ang bagyo, dumaraan. Kahit ang pagdadalamhati na siyang pinakamabigat, kalaunan ay nagiging bahagi ng iyong lakas. Hindi mo binubura ang sakit, pero hindi ka rin nalunod doon magpakailanman. Iyan ang lihim na ginhawa ng anicca. Hindi ito nangangakong makatakas ka. Pero iniaalok nito ang galaw. At kung minsan, iyon lang ang kailangan mo. Ang tapang na magpatuloy. Paalala sa bulsa. Sa susunod na masasaktan ka, kapag may nagtapos, kapag may umalis, abutin mo ang iyong bulsa, hindi para sa telepono mo, kundi para sa paalalang ito. Lilipas din ito. Ibulong mo ito, kahit hindi mo pa lubos na pinaniniwalaan. At tulad ng dagat na dumarampi sa dalampasigan, darating ang kapayapaan, tahimik, mabagal. Ngunit tiyak, turo dalawa, hindi pagkapit, upadana.
May isang uri ng pagdurusa na hindi galing sa kung ano ang nangyari sa atin, kundi sa mga bagay na ayaw nating bitiwan. Iyan ang tinatawag sa Budismo na upadana, pagkakapit o mas tiyak, pagkapit ng mahigpit. Hindi tayo naghihirap dahil mahirap ang buhay. Naghihirap tayo dahil sobrang higpit ng hawak natin sa mga tao, sa mga inaasahan, sa mga bersyon ng sarili nating wala na. Ano ang hinahawakan mong humahadlang sa'yo? Maging totoo tayo. Minsan, kumakapit tayo sa galit kahit hindi na maalala ng iba ang pinagmulan. Kumakapit tayo sa pride dahil akala natin ito ang ating pananggalang. Kumakapit tayo sa mga papel, ang tagapagtaguyod, ang malakas, ang martir, kahit nasusunog na tayo sa pagod. Bakit? Dahil takot tayong mawala. Takot tayong may mawala sa atin kapag binitiwan natin. Pero ang totoo, minsan, ang mismong paghawak mo ang siyang nagpapasakit sa'yo. Ang pakikibaka ng Pilipino sa pagbitaw. Sa kulturang Pilipino, natural tayong kumapit. Sa pamilya, sa alaala, sa utang na loob, pati sa sakit. Tinatago pa natin ang mga sulat ng ex. Binabalikan ang lumang sugat na parang paboritong palabas. Inuuna natin ang okay lang ako kahit wasak na sa loob. Maganda ito kung gaano kalalim tayong magmahal. Pero kapag ang pag-ibig ay naging pagkontrol, kapag ang katapatan ay naging katahimikan, kapag ang sakripisyo ay naging paglimot sa sarili, hindi na iyon pag-ibig. Iyon ay isang bilangguan. Ang pagbitaw ay hindi pag-iwan. Ang pagbitaw ay hindi nangangahulugang wala ka ng pakialam. Ibig sabihin lang nito, tinatanggal mo ang kontrol. Hinahayaan mong magbukas ang buhay sa paraang hindi mo planado. Ang non-attachment ay hindi detachment. Hindi ito malamig, hindi ito mailap. Ito ay mainit, bukas, at magaan. Parang paghawak ng ibon sa iyong palad, pinapahalagahan mo ang presensya nito. Pero hindi mo ito nilulunod sa paghawak para lang hindi siya lumipad. Ano ang nakakamtan mo kapag bumitaw ka? Kapag binitiwan mo ang mga bagay na wala kang kontrol? Nagkakaroon ka ng espasyo para huminga. Nagkakaroon ka ng lakas para magmahal ng malaya. Nagkakaroon ka ng kapangyarihang maging ganap sa kasalukuyan. Parang paglilinis ng kwarto. Sa simula, mahirap magtapon. Pero kapag nagawa mo na, mas magaang ang pakiramdam. Mas malinaw. Mas ikaw. Paalala sa bulsa. Kapag napansin mong sinasabi mo, may utang sila sa akin. Hindi dapat ito nangyari. Bakit ayaw nilang magbago? Huminto ka at abutin ang karunungang ito sa iyong bulsa. Baka hindi sila ang kailangang magbago. Baka ako ang kailangang palayain ang sarili ko.
Dahil ang kalayaan ay hindi makakamtan sa pagkontrol sa buhay. Makakamtan ito sa pagtanggap kung ano ang narito at sa pagpili pa rin ng kapayapaan. Turo numero 3, Pagkamalay, Sati. Paano kung ang pinakamakapangyarihang bagay na kaya mong gawin ay ang magbigay ng buong pansin? Hindi para baguhin ang mundo, hindi para takasan ito, kundi para tuluyang makita ito, kung ano talaga ito. Iyan ang itinuturo ng sati, ang pagkamalay o mindfulness. Hindi para kontrolin ang buhay, hindi para gawing perpekto ito, kundi para ganap na mabuhay sa loob nito, bawat paghinga, bawat sandali, bawat tibok ng puso. Ang lakas ng presensya, madalas nating iniisip na ang presence ay isang luho, isang bagay na mararanasan lang natin pagkatapos magretiro, magmeditasyon, o matapos ayusin ang lahat ng gulo sa ating buhay. Pero ang pagkamalay ay hindi tungkol sa pag-aayos. Ito ay tungkol sa pagpapansin. Sa lagok ng kape sa umaga. Sa patak ng ulan sa bintana. Sa bata sa tabi mo na paulit-ulit nagtatanong, dahil naniniwala pa rin siyang sasagutin mo siya ng may pagmamahal. Ang pagkamalay ay ang pagpili na naroroon kung nasaan ang iyong mga paa. At sa isang mundong puno ng distractions, ito ay isang sagradong pagtutol. Magulong mundo, pagod na isipan. Ginugugol natin ang maraming oras sa pag-scroll ng buhay ng iba, pero hindi natin maramdaman ang sarili nating buhay. Kumakain tayong nagmamadali. Nagdarasal habang iniisip ang mga kailangan bilhin. Nakikinig, pero para lang makasagot, hindi para umintindi. Oo, abala tayo. Pero madalas, wala tayo sa sarili. At sa bawat pagkakataong humiwalay tayo sa kasalukuyan, humihiwalay din tayo sa ating sarili. Pagkamalay sa araw-araw na buhay ng Pilipino, hindi mo kailangan ng insenso o damit monghe para maging mindful. Hindi mo kailangang umakyat ng bundok. Pwede mo itong isabuhay habang nagluluto ng adobo, habang naghihintay ng sukli sa jeep, habang nagtutupi ng damit, habang nakabukas ang paborito mong teleserye. Hindi ito tungkol sa pagbagal ng buhay, kundi sa pagharap sa buhay. Ang mga monghe ay naglalakad sa meditasyon. Pero dito sa Pilipinas, ang nanay na naglalakad kasama ang anak papuntang eskwelahan ay kasing banal. Ang lalaking nagwawalis ng kalsada ng barangay sa alas 6 ng umaga ay nagdarasal na rin kung ginagawa niya ito ng may presensya.
Isip bilang kanlungan. Ang pagkamalay ay ang kakayahang mapansin kapag ang sarili mong isipan na ang sumasakit sa'yo. Hindi lahat ng iniisip mo ay totoo. Hindi lahat ng nararamdaman mo ay kailangang sundin. Pero kung hihinto ka lang ng sandali, kung hihinga ka lang ng may kamalayan, makikita mong malinaw, hindi ako ang aking galit. Hindi ako ang aking takot. Sapat na ang sandaling ito. Iyan ang pintuan papunta sa panloob na kapayapaan. Hindi bukas. Hindi balang araw. Kundi ngayon. Paalala sa bulsa. Sa susunod na mabilis ang takbo ng isipan mo. Kapag ang buong araw ay parang lumipas ng parang wala. Kapag nalimutan ng kaluluwa mong buhay ka pa, ilagay mo ang kamay mo sa bulsa at ipaalala sa sarili, bumalik ka. Bumalik sa lasa. Bumalik sa paghinga. Bumalik sa ngayon. Dahil ang ngayon lang talaga ang mayroon ka. Ang bulsa na gawi, paano dalahin ang mga aral sa araw-araw? Ngayong naibahagi na natin ang tatlong turo, walang permanente, hindi pagkapit at pagkamalay. Maaaring itanong mo, paano ko maaalala lahat ng ito kapag naging magulo ulit ang buhay? Dahil ang totoo, karamihan sa karunungan ay kumukupas. Nararamdaman natin ito sa katahimikan, pero nakakalimutan sa gitna ng kaguluhan. Kaya kailangan mo ng gawi, hindi kailangang malaki, hindi kailangang perpekto. Isang bagay lang na kasyang-kasya sa bulsa mo. Bakit epektibo ang bulsa na gawi? Simple ang bulsa na gawi. Hindi umaasa sa inspirasyon. Hindi nangangailangan ng templo. Kasya ito sa tunay mong buhay, kahit magulo, kahit abala. Ito ang kaibahan ng pag-alam sa karunungan at pamumuhay dito. At sa pamumuhay, doon talaga nagsisimula ang tunay na pagbabago. Praktikal na paraan. Para dalahin ang mga aral, narito ang maliliit ngunit sagradong paraan upang mapanatili ang iyong panloob na gabay. Isang linya, kada araw. Sa pagtatapos ng araw, magsulat ng isang pangungusap na sumasalamin sa katotohanan. Hindi journal, hindi tula, isang linya lang. Mga halimbawa, ngayong araw, naalala kong walang nananatili. Binitiwan ko ang bagay na hindi ko kontrolado. Naroroon ako ng buo sa isang tunay na pag-uusap. Iyon lang. Sa paglipas ng panahon, ang mga linyang ito ay nagiging salamin. Banayad na paalala ng daan pabalik sa iyong sarili. Ikadalawa, pumili ng salitang pang-anchor.
Pumili ng isang salita bawat linggo. Isa lang. Mga halimbawa, huminga, bitaw, masdan. Sapat na iukit ito sa isipan mo habang lumilipas ang mga araw. Isulat sa maliit na papel at ilagay sa bulsa, pitaka o lock screen. Ang mga salita ay binhi. At ang pag-uulit ay ang tubig na nagbibigay buhay sa kanila. Tatlong gawin ang isang gawaing may buong presensya. Pumili ng isang pang-araw-araw na gawain at gawin ito ng may lubos na presensya. Maaaring ito ay pag-inom ng umagang kape, paghuhugas ng kamay, pagpikit ng mata bago matulog. Sa sandaling iyon, bitawan ang lahat. Maging buo sa kasalukuyan. Gawin itong iyong araw-araw na meditasyon, walang kailangan na unan. Ikaapat na kumonekta gamit ang salawikain o panalangin. Gamitin ang mga salawikain o panalangin bilang tulay. Hindi mo kailangang magpalit ng relihiyon para maisabuhay ang karunungan. Kailangan mo lang alalahanin ang alam na ng ating mga ninuno. Mga halimbawa, kapag ang puno't dulo ay pagtitimpi, hindi mauuwi sa away. Sa katahimikan, may sagot. Diyos ang bahala, pero ako ang kikilos. Ituring ang espiritualidad hindi bilang pagtakas, kundi bilang pag-uwi, pabalik sa panloob na kapayapaan. Bulsa na gawi para sa panahong magulo. May mga araw na wala kang maalalang aral. May mga araw na parang wala ka sa sarili, galit, pagod, manhid. Diyan mo mas kailangan ang bulsa na gawi, hindi bilang checklist, kundi bilang lifeline. Hindi ito tungkol sa pagperpekto ng lahat. Ito ay tungkol sa pagpili ng isang bagay, kahit parang wala ng ayos. Hawakan ang papel sa pitaka mo, huminga bago magsalita. Banggitin ang salitang anchor mo kahit pabulong. Sapat na iyon. Paalala sa bulsa, hindi mo kailangang maging marunong araw-araw. Hindi mo kailangang maging espiritual tuwing umaga. Ang kailangan mo lang ay isang maliit na paraan para maalala. Hindi ako nawawala. Isa lang akong tao. At kahit ang tao, kayang maglakad ng may pagkamalay. Ang mga aral na ito ay hindi galing sa labas mo. Matagal na silang naghihintay sa iyong paghinga, sa iyong katahimikan, sa iyong susunod na pagpili. Abutin mo lang ang iyong bulsa at magsimulang muli. Reality check, hindi ito madali at ayos lang. Yan, huminto muna tayo saglit. Lahat ng narinig mo tungkol sa walang permanente, hindi pagkapit, at pagkamalay, maganda, di ba? At totoo naman, maganda nga. Pero maging tapat tayo. Ang isabuhay ito, iyon na ang ibang usapan.
Ang karunungan ay hindi pang-alis ng sakit. Ang mga turo na ito ay hindi basta nawawala ang lungkot. Hindi agad binubura ang sakit ng puso, pagkabalisa, o takot. Magkakabil ka pa rin. Mawawalan ka pa rin ng mga mahal sa buhay. Magkakaroon ka pa rin ng mga araw na mapapasigaw ka at pagsisisihan mo agad. Iiyak ka pa rin sa jeep. Manlalamig pa rin ang damdamin kahit nasa gitna ng panalangin. Makakalimutan mo pa rin minsan lahat ng natutunan mo kapag napakabigat ng dinadala mo. At alam mo, ayos lang yan. Hindi ka palpak. Dahil may nararamdaman ka, ang pagbibitaw ay hindi nangangahulugang hindi ka na masasaktan. Ang mindfulness ay hindi nangangahulugang hindi ka na madidistract muli. Ang pagtanggap sa impermanence ay hindi nangangahulugang hindi mo na nanaisin na sana'y tumagal ang ilang sandali. Hindi ka bumabagsak sa pagsasabuhay ng mga turo. Isinasabuhay mo nga ito. Ang mismong pagsusumikap mong bumalik, kahit ilang ulit kang natumba, iyan ang mismong pagsasanay. Ibig sabihin, gumagana ang mga turo sa loob mo, dahan-dahan, tahimik, mula sa loob palabas. Para sa Pilipinong laging may dala, marami tayong pasan para sa pamilya, para sa panlabas na itsura, para sa pananampalataya. Minsan, dala pa natin ang guilt ng kapagod, ang hiya sa pagiging emosyonal, ang pressure na laging maging matatag. Pero ang tunay na lakas ay hindi laging tungkol sa pagpipigil ng lahat. Minsan, ito ay ang pag-upo, paghinga ng malalim, at ang pagsasabi, "Kailangan ko ng pahinga, at karapat-dapat din akong makaranas ng kapayapaan." Hindi kahinaan yan. Iyan ang paggising. May mga araw na parang walang laman ang bulsa. Hindi ka palaging magiging inspiradong tao. Hindi mo palaging mararamdaman ang pagka-espiritual. May mga araw na makakalimutan mo ang lahat, pati ang salitang anchor mo, pati ang paghinga. Pero iyan mismo ang mga araw na pinakamahalaga ang pagsasanay. Dahil kahit parang walang laman ang bulsa mo, nandyan pa rin ang binhi. Darating ang sandali. Babalik ang hinga. At muli, aangat ang karunungan, parang alon na hindi mo namalayang paparating na pala. Paalala sa bulsa. Kung pagod ka na, kung pakiramdam mo'y nahuhuli ka, kung napapatanong ka, may nangyayari ba talaga sa akin? Ilagay mo ang kamay mo sa puso. Pumikit. At marahang sabihin, "Pinapayagan kong maging tao. Pinapayagan kong magsimula muli." Dahil hindi mo kailangang maging perpekto para dalhin ang mga aral na ito. Ang kailangan lang nila ay ang kagustuhang magpatuloy.
Pagtatapos, bakit mahalaga ito sa susunod na 50 taon? Naalala mo ba ang sinabi natin sa simula? Ilagay mo lang sa bulsa at pasasalamatan mo ako sa loob ng susunod na 50 taon. Noong una, parang palaisipan ito. Marahil, medyo kakaiba. Pero ngayon, baka may saysay na. Dahil ang totoo, hindi mo kailangan ng malalalim na salita para mabago ang buhay mo. Hindi mo kailangan ng engrandeng kilos o malalakas na paggising. Ang kailangan mo lang ay isang bagay na totoo. Isang bagay na sapat ang liit para dalhin mo saan ka man dalhin ng buhay. Sa puso ng bawat bersyon ng sarili mo. Sa sakit ng paghihiwalay, sa bagong trabaho, sa nawalang kaibigan, sa di inaasahang ligaya. Pagkalipas ng 50 taon, pagdating ng 50 taon, baka hindi mo na maalala ang mismong bidyong ito. Baka hindi mo na maulit ang bawat salita. Pero maaalala mo ang sandaling pinili mong huminga bago sumagot. Yung panahong pinili mong piliin ang kapayapaan kaysa pride. Yung araw na binitiwan mo na, hindi dahil humingi sila ng tawad, kundi dahil pagod na ang puso mong magdugo. Ang mga sandaling iyon, binabago nila ang hugis ng iyong buhay. Hindi biglaan, kundi banayad, tulad ng tubig na dahan-dahang nagpapakinis ng bato. Mensahe para sa iyong hinaharap na sarili. Darating ang panahon, ikaw ay tatanda. Magkukulubot ang mga kamay mo. Bubagal ang lakad mo. Babawiin at ibibigay ng buhay sa pantay na paraan. At marahil, sa isang tahimik na araw, aabutin mo ang iyong bulsa, literal man o simboliko, at makakahanap ka ng isang maliit na paalala. Isang salita, isang hinga, isang alaala. At mapapangiti ka dahil maaalala mong minsan kang nagdesisyong tahimik, na dalhin ang karunungan, hindi lang hintayin ito, na mamuhay ng may layunin, hindi lang sumabay sa ingay. At ang desisyong iyon, iyon ang pasasalamatan mo. Kaya bago ka umalis, dalhin mo ito. Ang katotohanang lahat ay nagbabago. Ang kalayaang hatid ng pagbibitaw. Ang lakas ng presensya. Hindi mo kailangang maging dalubhasa sa kanila. Kailangan mo lang panatilihing malapit. Sa paghinga mo, sa mga kamay mo, sa bulsa mo. Dahil kapag naging maingay ulit ang buhay, at sigurado, mangyayaring yan, aabutin mo ang bulsa mo. At mahahawakan mo ang kapayapaan. Tahimik, matatag, at nasa iyo pa rin. Paalala sa bulsa, huling beses. Dalhin mo ito, kahit sa katahimikan. Alam nito ang daan pauwi, kahit makalimot ka.